Si Bombay. Ano, bay? Magkain na kayo?
Hmm, sabi na ko ito, hindi. Ina, ano mo daw siya?
Meron ba akong pausok? Hindi. Hindi mo nabasa.
Ay, ko na nagsabi.
Ah. Nika ako ay. Hmm. Ano, bay?
Hmm, ini ba ako nito ini?
Magkain ka na, bay?
Ha?
Hmm.
Gusto ko na nga sana makakain muna lang itong tada kong ano. May tada pa man ako, may kinakakan akong kanin na sinangag, saka ano.
Oh, magkain ka na lang mamaya. Nagluluto pa akong ulam.
Hmm.
Sino tao sa bahay? Wala.
Si Papa.
Sige siya, oh. Nagising pa lang. Hmm. Sino yan? Huwag mag-iyak ha.
Hmm, ready na.
Oh.
Hmm. Kubi! Gusto mo kumain turog?
Mm.
Kubi!
Magkain ka na, bay. Magkain ka na lang mamaya pakaluto ko. Magluluto pa ako.
Kakanon ko na muna nga sana itong tada kong sinangag, saka ano, bihon, sabi sa ko, ito, hindi ko na muna ito kakanon. Mahuli na, makakan pa lang.
Mamaya na magluto pa ako dyan. Ano, makain din ikaw, makain din ikaw ha.
Oh, ganyan ka nito, Tiyo. Yan nga na ako ng aligan, ito na muna daw nga tata niya sa kuyang gulay na araw kay itong ano, di tinaw kay Papa itong ano, ngunyan, araw kay ginagawa ni Papa, hinihima yun, lutuon garo nga ni ngunyan, aga lutuon daw niya, sasabawan ng tauyo.
Mm, sitaw.
Di, ito at yan ulam ng mina lang.
Masarap man yun. Kagabi nga yun ang ulam namin, adobong sitaw.
Ano, hinahiling ko ba kayo di oh. May ulaman din kamong araw kay ito.
Ano, ang titingin si Hippie, oh, sino daw kaya yun? Oh, oh.
Hmm.
Sino? Uy, lawayan mo yan, bay. Nakamata pa lang yan. Lawayan mo yan, bay. Balik ka dyan, Negra. Palawayan mo kay Bombay. Baka mausog ni Bombay. Nagising-gising pa lang yan. Lawayan mo. Masigdaan. Sa paa lang. Hmm. <laughs> Hiling kay na ano mo daw siya, oh. Hmm, yan. <laughs> Mailag. Sino yan? Ha? Sino yan?
Maluto kong ulam.
Nakain tayo. Nakain po kami ni Bombay. Gawa akong sausawan.
Anong ulam ba ba?
Nagpiprito akong isda.
Hmm.
Sige, ginakawid na dun po sa bunso namin kagising na.
Ako ba nagparalyze na yun nga?
Sabi ba, kung makakain yung bulong niya.
Bakit?
Mayo na nga ni. Sakto ko na lang bagang gasbol ko na. Na pahiling ko nga ni kay, kay Jason, tapos ano.
Wala daw po.
Tapos araw daw kayo ni anong pangalan katong barong ko. Dahil kami taaram na ano.
May ano ka ba gadi? May lagayan. Paupoy mo yan dyan, oh. Ha? Ay, na, andyan na si Kiss. Niririt na naman.
Ano nga ang igdi? Hmm, balik ko sa ate. Hmm.
Napress ko pa nga sa kwarto.
Hmm.
Hmm. Ako akong sausawan nga. May salud siya dito ba yun?
Hmm.
Yung sala namin kanina.
Hmm.
Huh? Almusalan niya kanina.
Hmm, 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 hmm.
Saludsod. Hmm.
Hmm, luto niyo baka doon doon yung luto doon.
Niluto namin at wala dito naluto. Oh.
Hmm.
Saludsod. Mamaya na, merindalan mo na lang. Yan, nandito po kami ngayon sa likod kasi sobrang presko po dito. Ayan, napakahangin. Bigyan mo, bigyan mo, buksan mo, isa-isang peraso lang ang bigay mo. O, ayun na, Papa, dali! Hindi mapala dyan. <laughs> O, ayun na. Hmm. Hmm, kala. <laughs> Makain din siya. Yan nga ang pagkain niya. Oh, Bibi, pahingi dito, dali.
Yes, mauti.
Hmm. Presko po dito sa likod, dun sa loob ay kainit-init. Pinarong mo yung electric fan? Parungin mo. Alisin mo sa saksak. O, kainin mo na. Tingnan mo, oh. <laughs> Oh, pila na pilang kain. Ayusin mo, mahuhulog yan sa bibig mo. Dito na. Mm. Mm. Hayaan mo, bye. Ayan, makain po kami ni Bombay. Yan si Bombay, oh. Makain po kami. Yan aming pagkain. Ayan, kain po tayo. Kakatapos ko lang pong ayusin yung damita namin. Pagod ako. Kaya magpapausok muna ako. <coughs> Tabi ko nga po dito si Bombay. Ano yan? Kuy laman pa? Huwag mong tapon yan. Lagay mo na dyan sa higaan. Lagay mo na at panghinulyan ni baby. Kung napapansin niyo po, ayan, may ano ako sa bibig. Singaw. Kasi po, rin ang kaso po baga ako. Pasok muna ako. Si Totoy po nasa labas, ano, sa likod. Mabuti dyan at mahangin, dito ay mainit. Ano ba, kumusta ka ba sa bahay?
Hmm, okay na.
Ano, araw kayo ni. Na, naman sa may basketballan tang ano, nag-uuso na naman ako, nagkakauto naman ako, nagbibinggi na ako.
Sa may nasaan may basketballan ka?
Oo, sa dati lang baga.
Huwag kang mapunta sa may riprap at baka mahulog ka na naman sa riprap. Magtama na naman ang ulo mo sa bakal.
Hindi naman nga na ako nag, ano na.
Magaling na po yung sugat ni Bombay. Lapit ba? Hmm.
Tapos kaya araw kayo ni itong may laman sana pa ining ano, tahi, ta itong natahian daw ako. Yung sinasabihan ko man nga kay Papa, gusto kong pahali ko na ta araw kayo ni aramdam ko man, nagagabatan na maray na ako sa pay ko na naman.
Hmm. Hindi masakit talaga ang ulo mo pa noon. Hindi yun magibat sa ulo. Pag inalis mo yun, masakit pa rin ang ulo mo.
Yung ngunyan, araw nga ni kayo, dahil naman baga ako naglalayas, na ako nagangisi rin sa S M. Araw kayo ni kasuhapon, aga ko na naman lang, yaw lang naman muna ako duman sa may karakino na naman, pirang tao lang nga ni, ga naman ako duman sa doon naman.
Hmm.
Baga duman.
Mamaya nga kayo, ma mamaya pa kayo mauwi. Pagkatapos ko pa mahugas pa ako. Hmm. Hindi pa ako tapos. Walang mabantay kay Tutoy. Kawawa man. Mahugas pa ako. Pagkatapos ko maghugas, ma bihis lang ako mahilamos. Hmm. Papauwi na po si Bombay. Papauwi ka na ba eh? Nakainit man sa inyo, kami sana ang mapunta doon. Kaso ay mainit, walang, at wala bagang kuryente. Ano? <coughs> Doon ka muna sa likod. Baka may utos si ano, Toyni. Doon ka muna. At sabihin mo, huwag iwan si Baby dun sa bangko at matagilid yun ha. Baka malingat siya, mahulog. Dali na. At pagkatapos na magpausok, mahugas na ako pag pagkatapos na ako.
Hmm, araw kayo, ang baga umasa, sa araw kayo, sa bagang pag nagnagawa ka man ka itong dating napatagal ka na maray, itong di ka gawa na mo ng sila tuwi mo na baga pinapagarawa mo. Kala ko itong naapod mo na lang sila tuwi sila bibi so napasarinig sa indo, di papagawa mo sa indo.
At pagkatapos ko nga po pala sa gawain, ayan, pumunta kami sa likod. Dito na kami nagpwesto para kumain kasi sa loob sobrang init. Buti po dito at mahangin. Ayan, dito na kami nagtanghalian ni Bombay. Kasi ah, hindi pa daw siya, hindi pa daw niya natatapos yung tanghalian niya sa bahay. Ayan, kaya dito na po kami kumain. Ah, kung napapansin niyo po, ah, wala din si Raymar kasi nasa trabaho siya nung time na yan. Tapos, ayan, sakto bumisita si bunso namin. Tamang-tama kasi inaatake ako niya ng hika. Ayan, sinama niya si Bombay kasi wala daw kasama sa bahay. Ah, ito nga po palang video ito, ah, siguro one week na ang nakakalipas. Ah, ngayon ko lang siya na-edit, ngayon ko lang siya naasikaso kasi sobrang daming gawa.
Tapos nagkaroon pa ng problema kaya ngayon ko lang to ano, na-upload kasi kaka-edit ko lang din kanina. Ayan, yung time na yun, yung bunso namin yung pumunta sa bahay. Kasi si Kulot, uh, may pasok pa yun kaya hindi siya yung nakapunta. Kasi totally si Kulot talaga yung pumupunta sa bahay para mag-alaga kay baby pag may ano, pag may nararamdaman ako. Ayan, hinihika pala ako nung time na yun kaya pumunta yung bunso namin. Tapos sinama niya na lang si Bombay. Sabi ko dito na lang sila magtanghalian. Kaya ayan, dito na kami sa likod kumain kasi wala naman ibang tao dyan sa loob. Kami-kami lang. Tapos sobrang init kaya naisipan ko, sabi ko sa kanila, dito na kami sa likod kumain. Ayan si Bombay, oh. Hinaldok na yung ano, yung kaldero. Nagpaalam na sa akin, sabi niya ubusin na daw niya yung laman. Ayan.
Ano ka, bay? Hugas ka? Pag doon ka na lang sa likod ha. At maano ako. Ay, sa ako ng ano. Ayan, si baby po na kay nandun sa bunso namin. Maano muna ako ng tiklopin. Maayos. Sa kwarto, naayos ko muna. Ayan, malinis na dyan.
At habang bantay pa nung bunso namin si Chris, ayan, dinali-dali ko na yung mga tiklupin para matapos na. Kasi maya-maya, uh, uuwi na rin sila. Sabi ko, ah, maya-maya na siya umuwi, ah, ayusin ko lang muna yung mga damit para kinabukasan hindi ko na gawin.